Good morning, good morning guys. Ito po, pangalawang luto natin.
Gatas diyan, oh,
Yan, pangalawang lulutuin natin sa pangtanghalian natin. Sisigang po natin ang bisugo. Mga guys, ilagay po natin isa-isa ang bisugo. Malalaking bisugo guys. Masarap yan guys.
Pero titingnan ko kung may ano ah.
Malalaki. Malalaki guys. Sisigang po natin guys.
Dala ko yung subo pa, mapansin mo. Magkano ba yung check mo?
Lalagyan po natin ng sinigang mix original.
Kagabi nga, nauna ko yung iPhone ng babae.
Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Salamat po sa inyong pagsuporta at pagtangkilik ng aking YouTube channel. Mga O F W, mga karatig bundok at karatig ibang bansa, please subscribe po mga brother and sister in Christ. Salamat po at mabuhay po kayong lagi. Ingat po kayo. God bless po.